Hello guys, you are now watching You-Ngit Vlogs. Kaya ang vlogger You-Ngit ang vlogs. Nagkayungit apan di magol kaya importante. Mag-subscribe naman kayo sa aking channel at huwag niyo naman kalimutan i-click yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Ngayon, ihahatid ko naman ulit yung mga itik sa libaong at pakainin yung mga bibi na nandun. So, doon na rin ako maligo sa tabay doon. Hop! Yung nauna, siya yung lalaki. Tapos yung dalawa sa sunod, yun yung babae. Hindi sila nakarami guys kasi nung naglimlim na yung dalawa, kinain ng aso. Kaya hindi nakarami. Ang natira, ano na lang sila, apat. Yung isa nila doon sa bahay naglimlim. So doon natin dadalhin sila sa baba.
Yan, lumilipad. Lipad naman kayo. Kayo rin. Gusto niyo rin lumipad? Ah, hindi. Liko sa kanan. Kad. Ah. Saan na kayo yung mga bibi? Ayan guys, papalapit na yung tatlo na inihatid namin dito kahapon. Hmm. Ayan. Kumakain na sila. So yung kalabaw pala, paliliguin ko muna yun kasi naiinitan. Yan, yung kalabaw. So dadalhin ko siya sa may tubig. O malal, may tubig naman dito. Ngunit hindi siya maka maka ano makaligid-ligid. So dadalhin ko siya doon sa malalim. So, ayan, naihatid ko na ang kalabaw doon sa tubigan. Kaya time na para ako naman ang maliligo. Kasi yung paa ko, ang dumi-dumi. Eh, super dumi. Super dumi. Kaya pupunta na akong Atabay. Atabay, big bay. Sa aming Atabay. Well, well. Ayan guys, nandito na tayo sa aming tabay. Atabay. Yan, ito yung source of water namin dito. So yung tubo na yan, yan yung kinuha namin para doon sa aming bahay. Ngunit bago lang yun. Nung hindi pa yan Nailagay namin, dito talaga kami kumukuha ng tubig para inumin namin. Dito kami maliligo, dito kami maglalaba. Kaya ang layo ng lalakbayin namin para makapunta rito. At yung mga magulang ko, mga matanda na, masakit na yung tuhod. Nakita nyo naman yung daan kanina. Hirap na kapag, lalo na ngayon na may mga arthritis na. Ngunit dito, talagang ang sarap ng tubig. Ang sarap uminom. So, pinakagusto ko talaga ang uminom dito. Kasi fresh na fresh yung water eh. Iinom tayo. Pakita ko sa inyo kung gaano kasarap yung tubig dito. So, sobrang lamig. Parang may yelo. Sobrang lamig ng tubig dito guys, oh. Ah. Hmm. Sarap maligo dito guys. Ligo na tayo guys. <laughs> Ligo na tayo dito sa aming atabay. Ito lang yung sabon ng shampoo at saka safeguard. Nasira yung chinilas ko doon. Nawala na yung lock niya. Tapos yung isa nasira na rin. Tinalian ko na lang. Yan dito sa bukid. Madaling masira yung mga chinilas mo. Sarap maligo dito guys. Sarap ng tubig. Oh, hindi na ubos yung tubig oh. Okay. Bilisan mo pa. Oh. Ah! <laughs> Parang malaki. Hindi naman pala.
May crab dito guys, oh. Huhulihin natin. Huhulihin natin yung crab. Mahuli tayo ng crab. Wala naman pala. <laughs> Ito yung crabs guys, ah. Dalawa sila. Ah, maliit pa lang. Ayan. Piyo to. Tinatawag tong piyo sa Bisaya. Piyo. Crab sa matabang na tubig. Ito yung piyo. So, yung identity ng puro to lalaki guys. Kasi mga maliliit yung ano niya sa tiyan, no? Mga maliliit. Yung isa maliit rin. Kaya mga lalaki to. Ang identity ng babae, malaki yung cover niya sa tiyan. <clears throat> Pakawalan na natin to. Kapag lumalaki na sila, babalikan natin sila rito para imukbang natin. <laughs> Ah! Sus, tayo, tapos na tayo maligo! Tapos na tayo maligo guys. So fresh na fresh na yung You-Ngit na vlogger. Kaya ah, salamat sa inyong panunood at please subscribe to my YouTube channel, You-Ngit Vlogs. Kay ang vlogger Yungit, ang vlogs nagkayungit apan di magul kay importante. Mo-view kayo sa aking mga videos at isubscribe niyo, niyo ang aking YouTube channel, Y O U N G I T Vlogs. Thank you.